Ibinenta ngayong araw ni Tatay Betieg ang kanyang aning wombok sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center sa La Trinidad, Benguet. Ngayong araw, plano niyang maibenta ito ng 30 piso kada kilo. Pero nang magkatawaran na, pumalo lamang sa 10 hanggang 12 piso ang nabili ng buyer. Kaya ang target sanang 50,000 pesos na presyo, naging 20,000 pesos lamang ito. Kulang pa raw ito para mabawi ang kanyang kapital.
Adu supply ngem nababa ti gulay, wen. Awan ti kurang ti presyo na, nababa. Ay, lugi ah. Ta kumbuyon mi diay garden, tapos day iyeg day lugan ditoy, awan ti transportation, lugi. Kapital pay.
Bagamat lugi na, problema pa nila ang paglipana ng mga imported na gulay sa Metro Manila.
Tumaas. For 3 months na. 120.
Bakit po natin naibibigay yung 120 na yun?
Pag dumadating yung imported. Yun lang naman. Imported na galing sa China.
Isa na raw sa mga madalas ibenta ay ang mga gulay kagaya ng carrots. Malaki raw ang epekto nito hindi lang sa presyo, kundi pati na rin sa kita ng mga magsasaka na nais makabawi ngayong ber months matapos ang sunod-sunod na pagtama ng bagyo.
Okay naman, may mga traders pa rin tayo, may mga producers naman, may mga farmers na nagte-trade pa din dito sa BAPTC. And then bumalik na actually doon sa normal na trading activities dito sa center. Magiging threat po siya kasi may tendency na consumers will prefer dun yung mga imported na mga gulay. Pero so far dito sa BAPTC, wala pa naman po kaming nakikitang effect. And then very aware naman po yung mga stakeholders ng BAPTC.
Isa na raw sa mga madalas ibenta ay ang mga gulay kagaya ng carrots.
Karkaro day karot ta adu ti imay nga import. Uray haan da nga ag-import ta adu met ti natnateng ditoy. Adu ti gulay nga sumangpet.
Asahan pa rin ang mataas na presyo ng ilang mga gulay, lalo na at papalapit na ang holiday season. Angel Arquero, RNG News.